Kapag naghahanap ng isang taong multi-talented, isa siya sa mga artistang pasok sa kategorya. Sa halos 2 dekada na siya ay nasa local entertainment scene, pinatibay na niya ang kanyang katayuan bilang isa sa mga pinaka-bankable na artista ng kanyang henerasyon. Tiyak na walang duda na isa siya sa pinakamalaki at pinakasikat na artista sa bansa sa kasalukuyan. Siya si Kimberly Suyap Chiu, kilala bilang Kim Chiu. Ipinanganak siya noong April 19, 1990. Siya ang ika-apat sa limang anak ni William Chiu, isang negosyanteng Chino mula sa Mindoro at Luella na tubong Sangley ng Pilipinas na lumipat mula sa Dinagat Islands patungong Surigao del Sur. Mula nang maghiwalay ang kanyang mga magulang noong 1998, nagkaroon ng dysfunctional na relasyon si Kim sa parehong mga magulang nito. Siya at ang kanyang mga kapatid ay pinalaki ng kanilang lola sa ama at, bilang mga bata, ay madalas na palipat-lipat ng tirahan sa Pilipinas, kabilang sa Tacloban, Leyte, Cebu, Cagayan de Oro, General Santos, Mindoro at bumalik sa Cebu City hanggang 2006. Tinaguriang multimedia idol ng iba't ibang media outlet, nagsimula siyang gumanap ng mga supporting role sa ilang palabas sa telebisyon sa unang bahagi ng kanyang karera. Kilala sa kanyang mga pagtatanghal sa isang hanay ng mga genre sa buong pelikula at telebisyon, sumikat siya pagkatapos niyang manalo sa unang teen edition ng Pinoy Big Brother. Ang kanyang tagumpay ay dumating kasunod ng kanyang pagpapares kay Gerald Anderson at lumabas ng magkasama sa ilang proyekto. Ang mga pelikula ni Kim ay kumita ng mahigit 1.3 na bilyong piso sa box office, kaya siya ay isa sa pinakamataas na kinita sa box office star sa lahat ng panahon. Pinangalanan siya ng Forbes Asia na isa sa pinakamaimpluwensyang personalidad ng mga Pilipino sa Asia Pacific noong 2020. Nakatanggap siya ng maraming parangal para sa kanyang trabaho sa pelikula at telebisyon, kabilang ang isang Seoul International Drama Award, 9 na Anak TV Seal Awards, Gawad Pasado, Gawad Tanglaw, isang FAMAS Award, 8 Star Awards for Television, at 11 Box Office Entertainment Awards, at higit pa. Bilang isang recording artist, lahat ng kanyang studio album ay na-certify ng gold o higit pa ng Philippine Association of the Record Industry. Pinili siya ng Disney Southeast Asia upang magmodelo bilang Mulan sa isang espesyal na 2015 calendar shoot. Noong 2010, siya ay napabilang sa Eastwood City Walk of Fame para sa kanyang mga kontribusyon sa Philippine entertainment.
Siya ay kasalukuyang isa sa pangunahing host ng noontime variety show It's Showtime at regular na performer sa musical variety show na ASAP mula noong 2006. Sa kanyang matalinong paggastos ng kanyang talent fee, ay nakapagpatayo ng unang tahanan na matatagpuan sa isang eksklusibong Quezon City subdivision. Ang tatlong palapag, apat na silid-tulugan ay nagtatampok ng kombinasyon ng mga estilong Victorian, neoclassical at contemporary. Ang resulta nito ay isang napakaganda at kaakit-akit na espasyo na marangya at modern. Noong 2015, namuhunan ang aktres sa pagbili ng sarili niyang ari-arian at ngayon, ginawa niyang Pink Sanctuary ang kanyang hamak na espasyo at nagbigay siya ng tour sa kanyang inayos na kondo. Ang lugar na ito ay malayo sa kanyang tahanan at tinawag pa niya itong kanyang secret hideout. Nagbigay din siya ng sulyap sa kanyang bagong 3-story modern rest house sa Tagaytay na may minimalist at maaliwalas na interior. Hindi tulad ng ibang mga bahay na karaniwang may mga kahoy na pinto, ang kanila ay may isang set ng mga sliding glass na pinto na nagsisilbing pasukan at labasan sa receiving area. Dahil half Chinese ang kanilang pamilya, siniguro niyang may infuse ng feng shui ang kanilang buong humble abode. Mahilig si Kim sa mga kotse at mayroon ng ilang luxury at conventional sa kanyang koleksyon. Nag-road trip pa ang aktres na nagmamaneho ng kanyang itim na Jeep Wrangler. Ayon sa Autodeal, ang isang Jeep Wrangler ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.9 hanggang 3.3 na milyong piso. Bukod sa kanyang Jeep, kasama rin sa koleksyon ng kotse ni Kim ang isang kulay abong Nissan Z Sport at isang customized na Ford E. Mayroon ding Hyundai H350 si Kim. Nag-upgrade ang van na may puting interior, voice-commanded lighting at smart mirror. Ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili sa matalinong pag-invest ng kanyang pinaghirapang pera. Pagkatapos ng 18 taon sa showbiz, nakabili siya ng ilang mga ari-arian, kabilang ang kanyang tahanan sa Quezon City, isang condo unit, at isang bahay bakasyunan para sa kanyang pamilya. Pero hindi alam ng lahat na may-ari din ang aktres ng isang commercial building sa Cagayan de Oro. Noong kalagitnaan ng 2023, na-reveal sa isa sa endorsement media conference ni Kim na nagmamay-ari ang aktres ng isang commercial building sa Cagayan de Oro. Ngunit bago iyon, noong October 2022, inilunsad ni Kim ang kanyang negosyo sa bag, House of Little Bunny Philippines. Isa itong online shop na nagbebenta ng mga handbag kung saan kilala si Kim. Minsan niyang ibinahagi ang kanyang koleksyon ng mga designer bag at nagbahagi ng mga kwento tungkol sa kanyang mga paboritong piraso. Sinabi ni Kim na siya mismo ang pumili ng mga disenyo at kulay ng mga piraso na ibinebenta sa pamamagitan ng kanyang online shop.
Nagsimula siya bilang isang pangarap na magkaroon ng sariling negosyo na sa wakas ay dumating na. Walang duda na isa si Kim sa in-demand endorser ngayon, bilang isa sa Pilipinas na may pinakamataas na bayad na endorser. Inendorso niya ang ilan sa mga higanteng tatak sa Pilipinas. Si Kim ay may 21 active endorsements, na may kabuuang 71 brands mula noong unang araw niya sa showbiz. Hindi alam ang aktwal na net worth ni Kim, ngunit hinuhulaan ng ilang site na ang net worth ni Kim ay $40 million, o 2 na bilyong piso. Gayunpaman, ang ilang mga tao ay tinansya na ang net worth nito ay talagang mas mataas kaysa doon. Kung isa sa alang-alang ang mga pinagmumulan ng kinikita na lampas sa Instagram, YouTube, negosyo, pamumuhunan, mga komersyal at higit pa, maaaring nagkakahalaga ng higit sa $40 million. Nagpahayag ng prangka si Kim kung paanong ang kanyang puso ay kasalukuyang medyo walang laman, at sinabi niya rin na ayaw niya magsalita tungkol sa paghihiwalay nila ni Xian Lim. Nang tanungin kung ano ba talaga ang nangyari sa dati niyang relasyon, hindi na nagdetalye si Kim at sumagot ng, "Wala naman. Baka magalit sa akin. Nagkaroon kami ng iisang pagkakaunawaan, isang desisyon ng isa't isa na tapusin ang mga bagay-bagay at magpatuloy sa aming buhay. Medyo mahirap, ngunit kailangan mo lang tanggapin ang mga bagay na wala na sa iyong kontrol. Hindi mo maaaring itulak ang iyong sarili sa ilang mga bagay na wala sa parehong wavelength gaya ng sa iyo." Nakipag-date si Kim sa co-star na si Gerald Anderson mula 2006 hanggang 2010. Mula 2012 hanggang 2023, nakipag-date si Kim sa kapwa Star Magic artist at leading man na si Xian Lim. Ngayon ang pagkakaibigan nila ng ka-love team na si Paulo Avelino. Sina Paulo Avelino at Kim Chiu, na kilala bilang Kim Pao, ay nagpapasalamat sa kanilang mga tagahanga na sumuporta sa kanilang partnership. Gayunpaman, aminado ang dalawang aktor na ayaw nilang tratuhin ang kanilang partnership bilang tradisyonal na love team. Pero tulad ng iba pang on-screen partners, hindi nalalayo sina Kim at Paulo sa mga fans na naghahangad ng real-life romance sa kanilang dalawa. Kilala si Kim sa kanyang inosente at natural na sweet charm. Siya ay walang alinlangan na isa sa mga pinakakaakit-akit at mahuhusay na kilalang tao sa ating panahon. Mula sa kanyang simpleng pagsisimula bilang isang reality show contestant hanggang sa pagiging isang pambahay na pangalan sa industriya ng entertainment, ang paglalakbay ni Kim ay tunay na nagbibigay inspirasyon. Ang kanyang kagandahan, versatility, at tunay na personalidad ay nanalo sa puso ng milyon-milyon sa buong mundo. Si Kim Chiu ay hindi lamang isang mahusay na artista, ngunit isa ring huwaran para sa mga aspiring stars sa lahat ng dako.